Naghahanap ka ba ng sagot sa tanong na, avocado, healthy ba kainin araw-araw? Tara, samahan mo kami sa video na ito habang ating tuklasin ang mga benepisyo ng avocado para sa iyong kalusugan. Ang avocado ay tinuturing ng isang superfood. Mayaman ito sa mga bitamina, mineral at mabubuting taba na kailangan sa iyong katawan. Ano nga ba ang mga nutrients na matatagpuan sa avocado at paano ito makakatulong sa iyong kalusugan? Alamin natin kung bakit maraming eksperto sa nutrisyon ang nagtutulak na kainin ang avocado araw-araw at ang tamang paraan na paggamit nito sa iyong pang-araw-araw na dieta. Kaya ano ka health? Tara, sabayan mo kami sa aming paglalakbay tungkol sa pagiging mas malusog at mas masiglang gamit ang natural na pambansang prutas na ito. Huwag mong palampasin ang pagkakataong malaman kung gaano kahalaga ang avocado sa iyong pang-araw-araw na pamumuhay. Ang bawat bahagi ng avocado ay may kanya-kanyang gamit at kahalagahan. Narito ang ilang mga pangunahing bahagi ng avocado. Balat o skin. Ito ang makapal na lalagyan o balat ng avocado na kulay berdeng lila hanggang itim kapag ito'y hinog na. Karaniwang itinatapon ang balat at hindi kinakain, ngunit maaari itong gamitin bilang natural na facial mask o hair treatment dahil sa mga nutrients na naglalaman sa kanyang langis. Laman o flesh. Ito ang pinakakonsumong bahagi ng avocado. Ang laman nito ay kulay berdeng lila hanggang itim depende sa uri ng avocado. Ito'y mayaman sa taba, bitamina at mineral na nagbibigay ng mga benepisyo sa kalusugan. Karaniwang hinuhugasan ang laman ng avocado at nilalasahan na diretso o ginagamit sa paggawa ng mga putahe tulad ng guacamole, ensalada o sandwiches. Buto o seed. Ang buto ng avocado ay may malaki, makinis at bilog na hugis. Ito ang bahaging tinatanggal kapag inihahanda ang avocado para sa pagkain. Kahit na hindi ito kinakain, may ilang tao na nagluluto o naglalaga ng tsaa gamit ang buto ng avocado o ginagamit itong pang-eksperimento sa mga proyektong pag-aaral. Ang avocado ay tinuturing na isang malusog na pagkain at maraming mga dahilan kung bakit ito maaaring maging bahagi ng iyong pang-araw-araw na dieta. Ito'y mayaman sa mga monounsaturated na taba tulad ng oleic acid na kilala para sa kanilang positibong epekto sa puso at cardiovascular na kalusugan. Ang mga taba na ito'y maaaring makatulong sa pagpapababa ng masamang kolesterol o LDL at pagtaas ng mabuting kolesterol o HDL sa dugo. Mayaman sa nutrisyon. Ang avocado ay naglalaman ng iba't ibang uri ng nutrients.
Monounsaturated fats. Ang avocado ay mayaman sa mga monounsaturated fats, partikular na ang oleic acid. Ang mga ito ay nakakatulong sa pagpapanatili ng malusog na puso at pagpapababa ng panganib ng cardiovascular diseases. Fiber. Ang avocado ay naglalaman din ng mga dietary fiber na nakakatulong sa pagpapanatili ng regular na pagdumi at pagkontrol ng blood sugar levels. Ang fiber ay mahalaga para sa pangkahalatang kalusugan ng tiyan at sistema ng panununaw. Potassium. Isa sa pinakamataas na pinagkukuhanan ng potassium ay ang avocado. Ang potassium ay mahalaga para sa pagpapanatili ng normal na funksyon ng puso, pagkontrol ng blood pressure at pag-andar ng iba't ibang bahagi ng katawan. Vitamin K. Ang vitamin K ay kinakailangan para sa tamang pagsasaayos ng dugo at pagpapanatili ng malusog na mga buto. Vitamin E. Ito ay isang antioxidant na nagtataglay ng mga anti-inflammatory properties at tumutulong sa pag-aalaga ng mga malusog na balat at mga selula ng katawan. Vitamin C. Ang avocado ay mayroon ding kaunting vitamin C, isang antioxidant na nakakatulong sa pagpapalakas ng immune system at pumipigil sa oxidative stress sa katawan. Folate o vitamin B9. Ang folate ay mahalaga para sa pangmatagalang kalusugan ng puso't utak, lalo na sa mga buntis o nagplaplano na maging buntis. Pagpapasigla ng metabolismo. Ang mga taba sa avocado ay maaaring magpabilis sa iyong metabolismo na maaaring makatulong sa pagkontrol ng timbang at pagpapabuti ng enerhiya. Ang avocado ay maaaring makatulong sa maraming aspeto ng kalusugan at maaaring magkaroon ng mga positibong epekto sa iba't ibang mga sakit at kondisyon. Narito ang ilang mga kondisyon na maaaring magpagaling o maibsan ang sintomas sa pamamagitan ng pagkakaroon ng avocado sa iyong dieta. Sakit sa puso at sakit sa blood pressure. Ang mga monounsaturated fats na matatagpuan sa avocado ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng cholesterol levels at blood pressure na maaaring makabawas sa panganib ng cardiovascular diseases tulad ng heart attack at stroke. Diabetes. Ang avocado ay mayaman sa mga dietary fiber at mababang glycemic index na maaaring makatulong sa pagkontrol ng blood sugar levels at pagpapababa ng panganib ng complications mula sa diabetes. Pagpapabawas ng timbang. Ang avocado ay makakatulong sa pakiramdam ng kabusugan.
Sakit sa mata. Ang mga antioxidant tulad ng lutein at zeaxanthin na matatagpuan sa avocado ay maaring makatulong sa pangangalaga ng malusog na mata at maaring magbawas sa panganib ng mga sakit tulad ng cataracts at macular degeneration. Sakit sa balat. Ang vitamin E sa avocado ay kilalang pangalagaan ng balat laban sa mga sanhi ng oxidative stress at inflammation na maaring makatulong sa pangangalaga ng kalusugan ng balat at maaaring mapabuti ang mga kondisyon tulad ng acne at eczema. Iyan ang sagot natin sa tanong na, avocado, healthy ba kainin araw-araw? Talaga namang isang tunay na superfood ang avocado na dapat nating isaalang-alang sa ating pang-araw-araw na pagkain. Naway madami kayong natutunan tungkol sa kahalagahan ng avocado. Sa mga susunod pang mga video, magsisikap kaming magbigay ng mas marami pang impormasyon at tips para sa mas malusog na pamumuhay. Kaya't huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa aming mga bagong nilalabas na video.